Narating ng isang special operations team ang kagubatan. Mga armado, sinusundan ng Special Forces ang isang convoy ng mga sasakyan. Paglapit ng mga ito, agad nilang pinagbabaril. Matapos ma-neutralize ang lahat ng guwardiya, kinidnap nila ang mga scientists. Tinakpan nila ang ulo ng mga ito at isinakay sa helicopter. Pagkatapos ng operasyon, pinahanay ang mga sundalo. Nang tanungin sila, "Sino kayo?" Sabay-sabay nilang sinagot, "Hindi ko alam, sir." Sinabi ng Commander-in-Chief na matagumpay ang operasyon, ibinigay nila ang kanilang mga kagamitan. Nagsasagawa ang US ng isang pulong militar upang talakayin ang operasyon. Nag-aalala ang lahat tungkol sa mga nawawalang scientist at sa mga piraso ng meteorite na bumagsak sa Africa. Kapag natuklasan ng mga nanghihimasok ang komposisyon ng meteorite, malalagay sa panganib ang buong mundo. Dati nang nagtrabaho si Agent Morgan sa South Africa, dahil dito, siya at tatlo pang agent ang ipinadala roon. Samantala, nagretiro na si General Sherman. Binabati siya ng kaniyang kasamahan at may iniabot ito sa kanya habang nagkamay sila. Kasabay ni Agent Morgan, palihim ding ipinadala ang mga freelancer. Trust but verify, sabi nga nila. Binuksan naman ni General Sherman ang mensaheng iniabot sa kanya, matagumpay ang iyong plano. Natapos ang misyon. Samantala, nagising si Jackie, isa sa mga nawawalang agent. Wala nang balita tungkol sa kanya mula nang bumagsak ang kanilang helicopter, nasagip siya ng isang tribo. Nakita siya ng mga katutubo na sinusubukang lumabas at agad silang lumapit sa kanya. Labis ang tuwa nila kay Jackie. Sinusubukan siyang kausapin ng pinuno, pero wala ni isa sa kanila ang marunong mag-English. Nang tanungin si Jackie kung ano ang pangalan niya, wala talaga siyang maisagot at maalala. Ang tanging nasabi niya ay, "Who am I?" Siyempre, hindi iyon naintindihan ng mga katutubo. Kaya ngayon, ang pinakamalaking tanong para sa kanya ay ang bago niyang pangalan. Unti-unting gumagaling si Jackie. Naging kaibigan niya ang isang batang lalaki mula sa tribo. Sa tulong nito, natutunan niya ang kanilang wika. Sinusubukan ni Chan alamin kung gaano kalayo ang kailangan niyang lakarin bago makarating sa syudad. Hiningi niya sa bata na ipakita kung gaano kalayo ang kanyang tatahakin. Gumamit ang bata ng buhangin, simbolo na milya-milya ang layo. "Dito na ako mamamatay," ang tanging nasabi ni Jackie. Nakakita ang ating bida ng mga cub na cute na cute. Siyempre, nakakatuwa at kaibig-ibig itong makita. Nataranta ang bata. Lumalapit na kasi ang kanilang ina, huli na nang mapansin ito ni Chan. Kaya mabilis siyang tumakbo at umakyat sa isang puno. Sa kabutihang palad, hindi siya maabot ng nagngangalit na leones at umalis din ito kalaunan. Nakabalik sila ng ligtas sa tribo. Sinalubong ng pinuno ng tribo si Jackie at sinabing may nakita silang isang malaking bakal na ibon. Dinala nila si Chan roon. Ang malaking bakal na ibon ay ang helicopter na sinakyan nila Jackie. Nang makita niya ito, biglang bumalik ang mga alaala, ang malungkot na pagtatapos ng kanilang misyon. Naalala niya ang mga agent na kasama niya sa operasyon. Nasaan na sila ngayon? Nasaan na siya? At sino ba talaga siya? Palubog na ang araw at oras na para sa mga ritual. Naghanda ang mga katutubo ng malaking apoy at nagsayaw, inanyayahan din si Jackie. Isang kakaibang handaan.
Ngunit biglang dumating ang mga gwardiya bitbit ang isang malaking balita. Ipinakita nila kay Jackie ang nag-uunahang convoy ng mga sasakyan na papalapit sa kanila. Masaya si Chan at sa wakas, makakaalis na siya. Binasbasan nila si Jackie sa kanyang paglalakbay at nagsagawa pa ng isang ritual para sa kanya. Ibinigay ng pinuno ng tribo ang isang pulseras na sinasabing magdadala ng swerte sa daan. Nakasalubong siya ng isang sasakyan. Nakagat ng ahas ang driver. Mamamatay na ito. Sinubukan niyang sipsipin ang kamandag ng ahas. Iniisip ng dalaga na inatake ni Jackie ang kanyang kapatid. Mukha kasing kanibal si Jackie na kumakain ng tao. Nakakatawa talaga ang sitwasyon. Para ma-neutralize ang lason, kailangan niyang nguyain ang mga halamang gamot. Pero dahil sa epekto ng mga halamang iyon, naapektuhan ang kanyang pagsasalita at hindi niya maipaliwanag ng maayos ang sitwasyon. Sa kung anong paraan, nagawa pa ring ipaintindi ni Jackie na tumutulong lang siya. Ngunit hindi maintindihan ng babae ang kanyang wika. Gumawa si Jackie ng isang drip pan mula sa mga materyales na nasa paligid. Sa isang banda ay isang hilaw na niyog, sa kabilang dulo naman ay sa ugat ng lalaking nakagat. Nagmadali niyang isinakay ang lalaki. Lumalabas na may karerang nagaganap sa lugar. Si Jackie ang nagmaneho at siya ang naunang dumating sa finish line at nailigtas ang kapatid ni Yuki. Natuwa ang mga doktor at na-neutralize ng halamang gamot ang lason. Ngunit ang paggamit niya ng niyog ay tanging ang Special Forces lang ang may alam. Samantala, namamanhid pa rin ang kanyang dila. Para sa kanila, isa pa rin siyang katutubo at hindi special agent. Binigyan siya ng doktor ng gamot na bahagyang nakapagpagaan ng pamamanhid. Kinailangang pumunta ni Jackie sa bayan upang matulungan ng doktor na maibalik ang kanyang alaala. Hindi siya iniwan ni Yuki at inalok na ihahatid siya. Samantala, nakatanggap si Agent Morgan ng tawag mula kay General Sherman. Lumabas na sa mga pahayagan ang mga litrato ng nawawalang agent na si Jackie Chan. Lahat pala ng mga agent na kasali sa operasyon ay kailangang mamatay. Habang nasa ospital si Chan, biglang may reporter na lumapit para interviewin. Ipinaliwanag ng doktor kay Jackie na wala ang kanyang alaala dahil sa matinding pinsala sa utak. Pero ramdam naman niyang malusog siya, kaya bakit ganoon? Pinayuhan siyang pumunta sa pulisya upang hanapin ang sarili niya sa listahan ng mga nawawala. Umalis si Yuki at may dumating na mga CIA agent. Inanyayahan nila siyang sumama. Nagulat si Jackie. Ano ang kailangan ng CIA sa kanya? Dinala siya sa isang kwarto kung saan naroon si Agent Morgan. Siyempre, hindi niya ito nakilala. Tinanong siya ni Morgan kung may iba pang agent na nakaligtas tungkol sa kawalan nila, at para kay Morgan, magandang balita iyon. Patay na ang lahat at wala namang naaalala si Jackie. Tapos na ang interogasyon, nagsinungaling si Morgan sa kanyang mga kasamahan na hindi ito ang taong hinahanap nila. Ngunit nagbayad siya ng isang serial killer. Samantala, sa South Africa, ipinasok ang mga scientists sa isang kwarto, pinipilit silang pag-aralan ang meteorite, ngunit hindi kinakaya ng mga makina ang sobrang tensyon. Una, nagkakaroon ng problema sa kuryente ang buong syudad. At pagkatapos, ang mga piraso ng meteorite kasama ng mga kagamitan ay sumabog. Nakatakas ang mga scientists. Maraming mga appliances ang nasira sa buong syudad.
Mga television, kable, vending machines sa istasyon ng pulis kung saan naroon si Jackie. Pina-evacuate ang lahat. Bagsak ang mga computer kaya hindi siya maipasok sa mga database. Pero napansin ng opisyal na naka-duty ang poster niya na wanted. Ilang minuto lang, dumating na ang mga tauhan mula sa Homeland Security. Dinala nila si Chan sa isang lugar na pamilyar sa kanya at sinimulan siyang imbestigahan. Ipinapaalala sa kanya ng isang lalaki ang mismong misyon na iyon. Muli bumulusok ang mga alaala ni Jackie. Ang helicopter, ang mga kasamahan niyang agent na nagkakakilanlan sa isa't isa. Lahat ay mula sa iba't ibang bansa. Pero nang si Jackie na ang magpapakilala, tila nagulo ang lahat. Isa sa mga namamahala sa misyon ang nagputol ng kontrol sa helicopter at naghahanda na silang tumakas. Ang unang lalaki ay nakatalon at ang pangalawa naman ay nahuli ni Jackie. Hawak-hawak niya ang lalaki sa parachute habang hawak rin siya ng mga kasamahan niya sa misyon. Ngunit wala ring matinong sinasabi ang nahuling lalaki kaya binitawan niya ito. Habang nakabitin sa helicopter, naisip ni Chan na tumalon dahil wala rin silang pag-asang mabuhay. Bumagsak siya sa isang puno at sumabit sa mga sanga. Tinanong ulit, "Sino ka?" Ipinakita ang 54 na pekeng pasaporte, tiga-anim para sa bawat agent na kasali sa operasyon. Ginagawa ng lalaki ang lahat para makakuha ng impormasyon kay Jackie at iniisip na pinagtatakpan lang ni Chan ang kanyang mga kasama, pero talagang wala siyang alam. Dahil dito, binugbog siya ng lalaki. Hindi pa rin siya naniwala at umalis. Hindi nag-aksaya ng panahon si Jackie kahit nakaposas, mabilis siyang nakatakas mula roon. Literal niyang sinusubok ang tadhana habang bumababa mula sa bubong ng gusali. Pagkalipas ng ilang sandali, nasa hotel na si Jackie, pero may naghihintay na rin doon para sa kanya. Nandun din ang reporter. Hiningi ni Chan na bayaran nito ang taxi na sinakyan niya kapalit ng panayam, ngunit dinukot ng mga tauhan ng serial killer ni Morgan ang reporter. Nakalabas pa rin si Jackie sa kaguluhang yon. Nakaiwas siya sa habulan at natagpuan ng reporter nakaposas ito sa isang kotse. Tumalon si Jackie sa loob at pinaandar. Sakto namang dumaan si Yuki. Inilagay niya ito sa likod ng manibela direkta mula sa bintana. Magkasama silang tumakas mula sa habulan. Nabangga nila ang lahat ng madaanan. Ngunit pansamantalang na-stuck ang kanilang sasakyan. Pati ang pulisya ay nakasunod na rin sa kanila. Nalinlang nila ang mga humahabol sa kanila sa pamamagitan ng mabilis at astig na pagparada. Pero paglabas nila, nasalubong nila ang mga tauhan ng mamamatay tao. Nang matrap sila, wala nang daan kung hindi ang pagitan ng dalawang gusali. Pero salamat sa galing ng babaeng nagmamaneho, nakadaan sila. Anumang pilit ng mga humahabol na abutan sila, hindi pa rin nila magawa. Nakarating sila sa bubong ng gusali, naloko ni Yukir ang mga kalaban at muntik na silang mahulog. Pero nanatiling makatao si Jackie at tinulungan pa niya ang mga kalaban na gusto siyang patayin kani-kanina lang. Sa wakas, wala nang ibang humahabol sa kanila. Huminto sila at sinubukang alamin kung bakit siya sinusundan ng lahat. May dala siyang bag ng isa sa mga agent na napatay. Sa loob nito ay may isang note na may cipher na matagal nang gumugulo kay Jackie. 11 drivers, 1 drop. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Hindi na kinakaya ng ating bida. Wala talaga siyang maaalala ni isang bagay. Umakyat si Chan sa tuktok ng mataas na lugar at muling itinatanong ng pasigaw, "Sino ba ako?"
Habang nagpapahinga sina Yuki at Chan, nasolusyonan naman ni Christine ang cipher. At nagtagumpay siya! Ang cipher ay tumutukoy sa numero ng telepono ng isang kumpanya sa Rotterdam. Nang imungkahi ni Yuki na magpicture sila, kakaiba ang reaksyon ni Christine. Ayaw niyang magpakuha ng larawan. Rotterdam, Holland. Nagkakatugma ang mga ebidensya ang posporo na ginamit ng pinatay na piloto ng helicopter at ang posporo mula sa restaurant sa tapat ng gusali. Ginamit ni Jackie ang card na ibinigay sa kanya ng CIA sa isang payphone. Diretso niyang tinawagan si Morgan. Dahil akala niya kaalyado niya ito, sinabi niya ang kanyang kinaroroonan at humingi pa ng payo. Nagkataon, nasa mismong gusali sa tapat si Morgan at inutusan niya ang kanyang mga tauhan na patayin si Jackie. Ngunit humiling ang dating General Sherman na dalhin ito sa kanila ng buhay. Sinabi ni Morgan kay Jackie na huwag magtiwala kaninuman at matapos ang linyang ito, umupo siya sa mesa. Napansin ni Chan ang kumikislap na pulang ilaw mula sa bag ni Christine. Nagre-record pala ito ng kanilang pag-uusap sa telepono. Bukod pa roon, nare-record din niya ang lahat gamit ang headset sa kanyang tainga. Nalalaman din kung bakit ayaw nitong magpakuha ng litrato gamit ang kanyang kamera, nakatago pala itong baril. Nagpanic at naging paranoid si Jackie. Ano ba ang nangyayari sa paligid niya? Umamin si Christine, CIA agent siya at nasa panig siya ni Jackie. Siya raw ang dapat matakot sa taong tinawagan niya. Sa sandaling iyon, dumating ang mga tauhan ni Morgan sa restaurant. Akala ni Jackie sinumbong siya ni Christine kaya tumakas siya. Muling hinabol si Jackie pero hindi lang siya nakatakas. Nagawa pa niyang sagipin ang aso. Tinawagan niya ulit si Morgan mula sa payphone. Nagsimula siyang takutin ni Morgan sa mga tanong nito. Pilit nitong inaalam kung nasaan siya. Sumagot si Jackie, "Hindi ko alam," at iniwan ang card sa payphone. Samantala, pinag-uusapan nina Sherman at Morgan ang kasunduan tungkol sa meteorite. Pagkatapos ng transaksyon, papatayin din ang mga scientists. Tahimik na pumasok si Jackie sa gusaling kinaroroonan nina Morgan at Sherman. Dahan-dahan siyang sumilip sa silid kung saan nagaganap ang deal. Pumasok si Chan sa vent at nakinig sa usapan. Masaya ang mga scientists habang nire-report ang kanilang pananaliksik. Ngunit kulang pa ang kaalaman nila tungkol sa meteorite at delikado pa ito at umaasa silang maayos nila ito sa lalong madaling panahon. Napag-alamang ibebenta pala ang meteorite at may buyer na sila. Ipinasok ng buyer ang disc sa computer para doon niya babayaran ang transaksyon. Hiningi ng computer na maghintay siya sandali at sandaling kumuha ng inumin ang lalaki. Sa oras na iyon, tahimik na tumalon si Jackie pababa mula sa vent at kinuha ang CD. Pero sa isang iglap, may pumasok na ideya sa isip niya. Inilipat niya ang buong napakalaking halaga ng deal papunta sa isang Children's Rescue Fund. Ngayon, yan ang totoong magandang investment. Napansin nila ang pagkawala ng pera at ang pagkabigo ng deal. Daang-daang lalaki ang humanap sa kanya. Sa buong gusali tumakbo si Jackie mula sa kanila hanggang sa makasalubong niya si Morgan. Sinubukan nitong kunin muli ang tiwala niya. Sandali parang naniwala si Jackie pero napagpasyahan niyang subukin ito. Ibinigay niya kay Morgan ang baril na palihim tinanggalan ng bala. Pagkapulot ni Morgan, agad niya itong itinutok kay Chan at malaking pagkakamali iyon. Matapos bugbugin si Morgan, tumakas siya papunta sa bubong. Pinalibutan siya ng mga lalaking humahabol sa kanya. Nakipaglaban si Jackie sa unang umatake, malakas at mabilis na mandirigma ito. Pero mas malakas si Chan at mas tuso Ayaw nilang patas na one-on-one. Sabay-sabay silang umatake. Matapos niyang manalo na corner si Jackie, pagkatapos ay dumulas siya pababa sa madulas na salaming bubong. Pagdating sa dulo, gusto niyang basagin ang salamin. Pero delikado kung kamao ang gagamitin niya. At dito nagamit ang pulseras ng mga katutubo. Pinabasag niya ang salamin gamit ito. Pero nasa ibaba si Morgan. Habang tumatakbo palayo, nakasalubong niya si Christine. Sumakay sila sa maliit at mabagal na kotse. Ninenerbiyos si Jackie at pinapabilis niya si Christine. Pero kalmado lang ang babae. Oras na raw para gumana ang plano B. Dagsa-dagsang tao na nakasuit ang pumapasok sa gusali. Nagtanong si Jackie, "Yan na ba ang plan B?" Pero iyon pa lang ang plan A. Ang plan B pala ay isarado ang lahat ng kalsada at itataas ang tulay. Dumating ang maraming mga CIA agents sa lugar. Si Morgan na nagtangkang tumakas ay nahuli. Ngayong araw din, malalaman niya ang buong impormasyon tungkol sa sarili niya. Pero paano ang disc? Itinapon ito ni Jackie sa ilog. Saan naman siya pupunta ngayon? Sa Africa. Dahil nangako siyang ibabalik niya ang compass ng bata. At dito nagtatapos ang ating palabas. Maraming salamat po sa panonood at maraming salamat din sa ating 134,000 subscribers. Hanggang sa muli, Onli in the Philippines TV here na nagsasabing, ingat!